Yo, what's up? Good morning everyone. So, Haring Bangis, anong thoughts mo dun sa driver ng jeep na pinababa yung pasahero dahil mataba? Okay? Ah, sagutin natin tong tanong ni Hotdog. So, ang thoughts ko dito, dahil mataba, pinababa siya, ah, mali yun. Mali yun. Dapat hindi natin dinidiscriminate yung mga matataba. Siguro, mataba yun, tapos taba naman nito, sabi ganun. Tapos, baba muna, boy, hindi ka pwede dito. So, mali po yun, ha. Mali po yun sa part ng ano, ng pasahero. Kasi syempre, ma-hurt yun, may mga pasahero pa. Tapos makikita nila, pinababa, nakakahiya yun, mapapahiya yung tao. Pero kasi, ganito rin. Baka naman yung driver, eh, nangangailangan talaga. Okay, nangangailangan talaga. Sabihin, mapupuno to pag pinasakay ko itong mga to, ha. Kasi baka yung pangsampuan ko na nasakay, maging walo na lang. So, siguro naisip niya yon. Okay? Naisip niya yon na imbes na sakto yung kita niya, mawawala dahil dun sa isang pasahero. Okay? Pero kung dalawa, okay? Kung dalawa yung babayaran ng pasahero, eh okay lang yon. Oh, walang karapatang magpababa yung driver. Kasi dalawa naman yung binayaran niya eh. Di ba? Yung masasakop niyang space ay binayaran din niya. So, okay lang. Pero kung isa lang yung binayad niya, yung pasahero, pang isang tao lang, tapos na-, dalawa yung nasasakop niya, siguro, pabababain talaga siya. Okay? Kasi syempre, alam natin, jeepney driver yan, mahirap lang yan, wala masyadong pera yan, naghahanap buhay, may mga pamilyang binubuhay yan, okay? May mga anak yan. So, siguro, naisip niya, nako, baka kumonti yung kita ko dito ha. Siguro yun din po. Kaya hindi rin po natin pwedeng i-judge yung driver, okay? Kasi hindi natin alam eh, di ba? Wala, hindi natin alam yung ano eh. Ang alam lang natin na pinababa lang talaga yung matabang pasahero. Pero ito na ang mapapayo ko ha, sa lahat po ng matataba, dapat po start na po natin yung healthy lifestyle. Okay? Kaya nyo yan. Ha? Alam nyo, ito hindi po, hindi, hindi po natin dinidiscriminate yung matataba ha, pero start na po natin yung healthy lifestyle. Okay? Simulan na po natin mag-ehersisyo para syempre para sa health din naman natin yan eh, di ba? Ito sinasabi ko, hindi naman para sa akin to eh. Para sa inyo to. Kasi syempre yung health nyo, yung mga organs nyo, yung puso nyo, nababalutan na ng taba, di ba? Yung panlabas na anyo, wala tayong problema dyan. Pero yung sa loob kasi, yun po kasi yung medyo delikado na. Kasi yung puso natin, pag sobrang taba na natin, nababalutan na yan ng taba. So minsan, pag nagulat tayo, kasi pag nagulat tayo, alam natin yung puso natin, di ba? Parang biglang nagpapump yan eh. Ngayon, pag nagulat tayo minsan, nagpump yan, o kaya hiningal tayo, mabilis yung tibok, hindi siya makahinga kasi nababalutan ng taba, dun po yung delikado. So, ang mapapayo ko po talaga, start na po natin yung healthy lifestyle natin yan. Medyo pinapawisan na ako kasi nandito ako ngayon sa araw eh. Oo, andito ako sa araw ngayon, nagpapatuyo ako eh. Nagpapaburn ako ng pawis. Okay, tas ngayon mag-, mag-workout na din ako. Start ko na to. Kaya nyo yan guys ha. Ito mapapayo ko sa lahat po ha. Kaya nyo yan. Huwag kayo susuko hab-, habang may buhay, may pag-asa. Okay? So yun lang po.